Hello, tanong lang po, ano pong pinagkaiba ng KJV sa NLT? Mga kapatid, KJV versus LNT, ano mas bagay sa'yo? Mga kapatid, hindi lang to basta translation, may malaking pagkakaiba to, mga kapatid. King James Version, KJV, classic at malalim. Sinulat noong 1611, kaya puro thou, ti, dan. Mga kapatid, thought for thought, hindi word for word, pero gets mo na agad ang mensahe. Kaya mga kapatid, literal na salin word for word mula sa original na Hebrew at Greek. Mga kapatid, panglimang pag-aaral, kung gusto mo kain ng tunay na kahulugan, swak to pero medyo mahirap basahin para sa iba. Mga kapatid, New Living Translation naman, LNT. Modern at madaling intindihin, parang kausap mo lang ang tropa mo. Mga kapatid, daily devotion, kung gusto mo mabilis ma-absorb ang aral, perpekto. Mga kapatid, anong pinakamalaking pagkakaiba? KJV, literal, malalim, parang history book. Mga kapatid, ano naman pinagkaiba ng LNT sa KJV? Ang LNT, simple, diretsahan, parang life advice. Pero kapatid, tandaan mo, hindi nakabase sa version ang lalim ng pananampalataya mo. Ito ang mapapayo ko sa'yo, kapatid. Basahin mo at